Paano mo nga ba malalaman na nagloloko sa'yo ang ka L D R mo? Number one, biglaang pagbabago sa ugali niya. Hindi na siya nagiging consistent sa communication yung dalawa. Kung dati ay madalas siyang mag-chat sa'yo or tumawag, ngunit bigla itong naging madalang at tila umiiwas na siya sa usapan. Or palagi na din siyang busy, laging dahilan para hindi makapag-usap sa'yo. Or may mga hindi siya maipaliwanag na schedule, so isang sign yan na niloloko ka lang niya. Two, kakulangan sa mga details. Hindi na siya masyadong nagbibigay ng mga malinaw na sagot, mga simpleng tanong mo sa kanya. Nagiging contradict na din yung mga kwento niya sa'yo. Kung may mga bagay siyang sinabi sa'yo na hindi nagtutugma dun sa mga unang sinabi niya, so isang sign na yan mga pips ha, na nagloloko na yan ka L D R mo. Number three, pagiging defensive. Kung madalas na siyang magalit sa'yo or magtampo kapag may mga small details ka lang na tinatanong sa kanya, so isang sign yan mga pips ha, na nagloloko na sa'yo yung ka L D R mo. Kaya mag-imbestiga ka na. <laughs> Number four, meron na siya ngayong secretive na mga behavior. Ayaw na niyang mag-share ng mga plans niya. Hindi na din siya nagiging open sa'yo tungkol sa mga kanyang mga activities or mga ginagawa niya sa araw na yon. Bigla ang may privacy concerns na siya ngayon. Ayaw na niyang i-share sa'yo yung mga social media niya. Bigla itong naging private mga pips. Nako, kabahan ka na. Number five, nawala na ngayon yung intimacy. Wala na talaga siyang interest na pag-usapan ang future niyong dalawa. Kapag tila nawawala na yung excitement sa pag-uusap niyong dalawa, isang sign na yan mga pips ha, na nagloloko na sa'yo yung ka L D R mo. Yes, I know, masakit mga pips. Masakit, ma-, masakit marinig yung katotohanan. Pero minsan, kailangan ko kayong gisingin. Ay, charot lang. <laughs> Kailangan nyo din talagang magising sa katotohanan mga pips. Number six, may napapansin ka na ngayong iba sa kanya. Madalas na din na may napapansin kang ibang tao sa background niya na dati naman ay siya lang mag-isa, pero ngayon medyo may napapansin ka ng kakaiba, nako, mag-imbestiga ka na. Kapag may mga bagong kaibigan or may bagong tao na madalas niyang banggitin sa'yo, pero hindi naman siya nagbibigay ng paliwanag tungkol dito, isang sign na yan mga pips. Palagi na din siyang online pero hindi naman niya sinasagot yung mga tawag mo sa kanya. At kung minsan, kahit ilang messages pa yung sinisend mo sa kanya, is hindi niya ito sinisend mga pips ha, or ini-ignore na niya, or after three days pa niya ito isin, nako, maglumpasay ka na siya. <laughs> Sinasabi ko sa inyo mga pips ha, kasi nga na-experience ko tong mga ganitong pangyayari dati sa pakikipag-chat online sa loob ng four years. Ang dami ko naging experience sa mga ganito mga pips. Kaya sinasabi ko yung mga bagay na to sa inyo para maging aware kayo na ganito pala talaga ang mga nangyayari sa Pakikipag-date online. So, ang ma-advise ko lang sa'yo is just go with the flow. Huwag magtiwala agad ng one hundred percent. Kapag nahanap mo na yung totoong tao na para talaga sa'yo, congratulations kasi nalampasan mo <laughs> yung mga pagsubok sa L D R. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.